Hi mga kamoys. Good morning po. <laughs> Alauna y media dito sa morning sa Monday po mga kamoys. At uh, kasi that's why mata pa ako mga kamoys kasi nakatulog ako ng um, hi, kumusta na kayo lahat mga kamoys? Yung mga followers. <laughs> Mga followers, mga kamoys, mga watchers sa videos ko. Thank you very much. Tingnan mga kamoys. That's why pala nangati. Tingnan ko. Tingnan ninyo mga puti ang, ang buhok sa ilalim. Sa taas lang ang may kulay. Hala. Turn to gray na mga kamoys. After sa holidays namin, six weeks, ano eh, one month holiday, pinaano ko sa atin sa Pilipinas. Good morning mga kamoys. <laughs> I will tell you. Nag, <laughs> yung pag-holiday namin sa Pilipinas ay nag nagpakorte ako mga kamoys. Yun ang pakorte, nagpa-cut sa buhok. So parang bu- bobby, bobby, bobby cut yun mga kamoys. Kasi uh, maraming ano, yung mga yung buhok ko ba parang curly at saka very dry sa doon sa Philippines at saka palagi akong nagganon. Ginanon ko palagi sa parang lastiko ba or ano. Mm. At saka ngayon, naka-decide ako na paputulan ng ma-short ba para ma a little bit para tubo din sila at saka mainit sa Pilipinas mga kamoys. Mm, grabe. At saka I will tell you ha, mag, magtupi ako at saka I will tell you what happened. Mm. At saka I will tell you yung ginawa namin sa Pilipinas mga kamoys. Yeah, yung pagdating namin doon sa Pilipinas mga kamoys. Ang ano namin, ang mga anak namin dalawa, mm, uh, nagpunta doon at saka lilipad, lilipad kami together, nag-auto kami patungo sa Amsterdam from our place here. Uh, mga two hours drive with a car. At saka mga flight namin, so nag-ano kami ng alas dos dito, alas dos afternoon to afternoon, two o'clock in the afternoon sa twenty-eight sa, sa July. Then darating kami doon mga four, mga five o'clock doon sa Amsterdam. Then gi-park namin auto. Then pagkatapos may nagsundo sa amin ng shuttle mga kamoys. Yung shuttle ay dalhin kami sa airport kasi malayo pa yun sa yung ano, yung Yung mga auto nandoon sa out of the airport, not not sa harapan. <laughs> Hindi pwede mga kamoys. May mga parkingan pala extra. Magbayad kami ng eighty sa one month or three and a half weeks. Mm. So each uh, each car one hundred one, so two cars one hundred sixty, each car is eighty. Then ngayon, ang flight namin mga kamoys, mga ano pala pala, mga alauna pa sa gabi mga so nagpunta kami doon twenty-eight sa, sa twenty-nine na sa morning. Ano hindi oy? Hindi di pala. <laughs> eight o'clock. Uh, eight o'clock sa ano pala yung pagbalik pagbalik namin alauna. O pag patungo doon, di ba nag ano kami alas dos dito. So sa gabi pa ang flight namin, eight or nine o'clock sa gabi. Oh. Basta kay nag-serve sila ng panihapon mga kamoys. Oh, dinner ang giserve nila kasi gabi na yun, no. At saka late na, mga quarter to nine ganun. Mm. At saka naka ano kami nakalipad yung pagdating namin doon sa Pilipinas, sa Cebu. So from Amsterdam to Shanghai is eleven and thirty minutes. eleven hours and thirty minutes mga kamoys ang lipad. Very, very long mga kamoys, no? Nagsakit-sakit yung mga lubot, mga puwit ko mga kamoys. Grabe. Kay, kay layo-layo sa ano pala sa from from um, from Europe to Shanghai. Grabe, no? At saka from Shanghai to Cebu is malapit lang mga kamoys. Three and a half hours. Mm. Mm. Malapit pala ang Shanghai at China. Malapit na kaysa dito sa Europe. Kay, sa, sa China is grabe. eleven hours and a half. Kay layo-layo mga kamoys. Grabe. Parang gusto ko nang, gusto ako matulog pero I'm excited ba? Parang hindi ako makatulog ba? Nung ganun na ako sa, sa airplane. Mahirap talagang economy mga <laughs> kamoys. Mas mabuti kung may ano, business class, no? Para matulog tayo doon. Pero mahal ang business class mga kamoys. Hindi tayo maka-afford. <laughs> Hindi tayo maka-afford niyan. <laughs> Siguro ang ano, ang ano ko, ang sweldo kong one, one year pwede na. <laughs> Ah, five thousand siguro ang ang ano, ang business class. Mm, ang normal is one thousand plus. Mm. Grabe mga kamoys. At saka sabi ko, kung manalo ako ng lottery, I I want to fly uh, with <laughs> uh, kanang mag-business class ba <laughs> ako manalo ng lottery. Hindi man na nag ano, hindi man bumili ng <laughs> bumili ng lottery mga kawis. <laughs> Hindi din manalo kasi walang walang biniling lottery. So pagdating namin sa Cebu mga kamoys, so nag ano ako ha, na, nagtupi ako ng mga nilabahan ha. So ito na tupi ko. Dito ako sa kusina mga kamoys kasi Maganda dito at saka hindi cold. <laughs> Kasi maliit lang kusina namin. Tingnan niyo kusina namin. Parang four square meter lang. Ah, four <laughs> square meter. Ano ba? Parang maliit lang ang ano dito, space. Maganda at saka warm pag ano, pag malamig dito, dito ako magstay mara, karamihan. Si asawa ko doon sa sala, mga kamoys. So, nagtupi ako, marami akong nilabahan at saka ito na. <laughs> Ang bedding sa taas, yung mga anak ko dito last two weeks, tinanggal ko at saka nilabahan. Mabuti na lang may sun doon sa terrace namin is mainit pag may sun. So, oh, matuyo siya mga kamoys. Hindi ko yung ano sa dryer kasi ang dryer cost money din mga kamoys. So, mabuti i-ano, i-hang up pag maganda ang weather. Hindi sa labas kundi sa terrace namin may atip yun at saka doon po i-hang up sa mga stender. Stender is yung mga hayhayan sa mga dito lang sa loob mga kamoys. Mm. At saka, oh, yung pagdating namin sa Cebu mga kamoys, so for example, darating kami ngayon. Matulog kami, aso mga late na kami darating doon, mga one, oh, mga one na din sa ano, sa Tuesday. Tuesday, oh, or Monday. So, lipad kami ng Sunday dito. Oh, sa Monday evening. Monday evening or parang Tuesday na yon. Mm. Darating kami sa Cebu at saka matulog lang konti mga kamoys. At saka pupunta kami sa Oslob. Yung Oslob is yung nandoon ang fish, yung shark at saka yung pawikan. Doon kami nag uh, gibook na sa mga anak ko dito from Germany to, so gibook na nila mga kamoys. Ano lang, one day sinundo kami sa hotel very early in the morning. Grabe. Natulog lang kami konti mga kamoys. Pagkatapos wake up na naman para sa uh, trip namin to Moalboal. Moalboal and Oslob. So Oslob ang nauna. Oslob is how many kilometers? Parang how many hours ba yun nag nag-travel kami mga kamoys? Parang two hours man siguro yun. Oh, kasi uy, hindi uy. three o'clock. Um, four hours kasi seven o'clock kami darating doon. Oh, three and a half or four hours. Grabe, layo, malayo yung mga kamoys. At saka natulog pa kami sa van. Mm, <laughs> natulog pa kami kasi ano yun, uh, three o'clock uh, sinundo kami. So wake up kami ng two o'clock, three thirty kami sinundo sa morning. Then darating kami mga seven o'clock doon or seven thirty. Mm, grabe. And then maraming tao, maraming mga Koreana mga kamoys. Hindi ko po akalain na Akala ko kami lang. <laughs> Marami pala doon, mga kamuis, mga foreigners, mga mga Asian, mga North, mga North Korea, ah, mga North Korea, mga Koreans, ah, karamihan. Oh, doon din sila sa Oslob, mga kamuis. Pero with ano sila, grupo-grupo sila, mga kamuis. Kami grupo sa Germany. <laughs> Kami lang lima sa mga anak ko at saka yung boyfriend ni anak ko at si asawa ko. At saka pagdating namin kay dami-daming tao, mga kamuis. Maglinya pala doon at saka mabuti na lang kasi yung mag ang nag-organize ba, yung di ba nag-book na sila na di, ang mga anak ko dito. At saka pagdating mo doon, mag-ano ka lang, maglinya ka lang konti at saka kay kayo na, ah, so ang grupo na ninyo ang nag ang nag ano namin, nag tour guide siya ang mag manage doon at saka may mata, mga tao doon na papuntahin nila doon sa may pambot at kinuha kami ng pambot doon sa not, not loud, a little bit yung hunasan kung magtaob gani o doon lang sa unahan sa hunasan mm. At saka doon ang mga shark at saka yung sa Oslob ang shark, ang Moalboal ang pawikan, mga kamuis. Pawik, ah, so Moalboal unahan lang sa Oslob. Mag ano pa kami ng mga how many kilometers? Mga five kilometers o oh, parang ganun. Mm. At saka pagkatapos nangain kami, mga kamuis, ng paniudto at saka mm, mga ano na hapon, uuwi na na kami. Parang nag round trip kami, mga kamuis. Nakita ko ang the whole south, mm, south of Cebu. And I'm not ex- expecting nga maano namin yung lahat na south sa Cebu. Nagtuyok ba? So from Cebu City like that, then tuyok siya, mga kamuis. Balik sa Carcar. Mm. Doon na sa syudad naman, sa hotel namin. Hinatid kami. At pagkabukas na naman, mga kamuis, for the following day, <laughs> um, our trip to Bohol. Kasi naano ko na yung friend ko um, for um, two months before kami nag naglipad sa, sa Philippines, uh, nag nag nag-chat na kami or nag nag-call na ako na pupunta kami sa kanya, doon kami makahiga. Two days lang, mga kamuis. At saka siya ang naging tour guide namin <laughs> sa Bohol, si Merna. <laughs> Si Merna from Mönchengladbach, siya ang nag-tour guide namin at sa doon kami nakatira sa bahay niya for two days mm, at saka with breakfast only. Kasi doon kami mangain sa labas pag mag, mag ano kami, Ausflug or trip, doon kami mangain sa may Um, <laughs> so may mga restaurant, um, restaurant, um, uh, karamihan sa gabi na kami mangain at saka afternoon. O oh, may afternoon din nag ano kami sa Loboc, may pagkain doon, mag masarap ang pagkain mga kamuis. Sasakay kami ng boat at saka pagkatapos may kainan doon, uh, buffet. Mm. Nag, uh, while you are while they are entertaining you with music, may ano ba, may band sila doon sa boat. Maganda mga kamuis. At saka uh, many buffet, buffet, magpili ka lang dyan. Magbayad ka lang ng one thousand pesos. So makakain ka ng marami mga kamuis with drinks. Grabe. Mm, kay ganda-ganda. Mm. Um, saka oh, doon may entertainment doon sa pinakadulo. Pwede ka magsayaw. That is, it's up to you. Uh, um, ano lang ba? Uh, voluntary lang yung tinikling, Philippine, Philippine dance, um, tinikling, at saka may gitara, palaruin kang gitara. <laughs> Oh, nag-join ako mga kamuis. <laughs> Katawa yung ano, tinikling. Tinikling is very good. <laughs> Hindi ko nalimutan. Hello, it's very long, long time ago na nagsayaw ako yung high school, sa high school pa man siguro, o dito din sa ano namin, oh, nakasayaw din ako. At saka <laughs> dito sa ano namin, sa community sa Mönchengladbach ba, ano lang, kunti lang, pero hindi ko nalimutan ang stepping mga kamuis, di ba? Paspas yun, uh, may paspas at saka ito lang sa amin normal kasi uh, mga mga beginners, <laughs> mga beginners, newcomer. <laughs> Okay mga kamuis, nakaano kami at saka pagka after sa Bohol, babalik na na kami, kami ng Cebu kasi walang ibang daanan patungo sa Camotes. So, babalik kami sa Cebu at saka diretso na kami sa Camotes mga kamuis. Mm. Diretso na kami sa doon sa mag mag-wait lang kami ng two hours, darating yung nag-book kami, i-check, parang check-in, parang airplane din, o i-check-in yung mga malita kasi dala-dala namin yung malita mga kamuis, walang iiwan doon sa Cebu. Mag-check out kami sa hotel, i-check out din doon sa Bohol. <laughs> Oh, dala-dala namin mga malita hanggang nagpunta kami sa Camotes at that uh, Wednesday, Thursday on Wednesday kami babalik sa galing sa Bohol o Thursday, ang ang Thursday mm, nagpunta kami sa ano, hindi eh, Wednesday lagi sa gabi, oh. Monday, Tuesday, Wednesday. O Wednesday nga, Wednesday kami babalik sa Cebu, dan Camotes pagkagabi, mga hapon na kami darating doon sa gabi na sa sa, sa Camotes, doon kami nangain sa San Francisco.
Camotes sa uh, lunch namin. At saka darating na naman ang big van. <laughs> Big van is yung malaking auto. Doon naman ang pamilya ko, mga kamuis. Kakain naman together. Kahit saan, doon kami sa Cebu, may, na, may mga bisita kami, yung mga kapatid ko. Oh. Not all, pero ang van na puno palagi, oh. Kasi seven seats lang yon, seven seats ba? Mm. At saka yung, yung kapatid ko galing sa Manila darating, at saka yung anak niya, at saka pamangkin ko, at saka, yeah, kami, kami. Mm. Basta, pa palaging napuno doon sa Camotes ang pinaka <laughs> marami kasi doon ang pamilya ko, mga kamuis. The best nga nakaano kami, nag picnic, yung birthday sa brother ko, si Carlos, seventy siya, mga kamuis. Uh, gi ano namin, gi-surprise namin. Hindi kami nagplano na mag uh, this year makapunta sa birthday niya. Pero parang ano ba, is God's will <laughs> nga nakapunta kami sa birthday niya, naka-join kami. At saka uh, happy din ako na naka-join sa ano niya, naka-attend sa birthday niya. Even it's very simple, mga kamuis, naglitson lang ng sariling baboy nilang ang anak niya na may buhi na baboy, malaki. Mm. At saka ipalitson niya, at saka nag ang gift ko is yung kalahating baboy, mga kamuis. Binigyan ko lang siya ng pera kasi siya ang nagbuhi sa baboy. At saka, oh, ito na ang, at saka dalawang pato. Pato is binuhi din niya kasi aalis daw siya sa sa labas, sa abroad. That's why pinaihaw niya yung mga pato. Dalawang pato sa pag, pag ano namin, pag pangaligo namin sa dagat with my family. O nag-join din kami sa liting pamilya ko doon. Kung hindi pa lahat, hindi lahat, mga kamuis. Kasi not lahat ang naka-attend. Kapatid kong may sakit sa Cebu, yung ex-military, military, mm, hindi siya naka-attend. At saka yung youngest namin nandoon sa Maynila. Yung amo daw niya nandoon sa Amerika, hindi siya ang nag-iwan sa bahay. At saka, yung mga pamangkin ko sa Maynila, hindi din sila nakapunta. Pero yung mga anak ni brother ko na nag ano sila, nag-surprise, darating sila galing Saudi Arabia, galing sa Maynila. O nakarating sila, mga kamuis. At kami, uh, una kami, una una kami nakarating kaysa mga anak niya. Yung anak niya sa ano nasa gabi na before sa birthday niya. <laughs> mm. At saka maganda pag ano mag-join ng pamilya, mga kamuis. Mm. Kay ganda doon sa Camotes kasi nandoon ang pamilya ko at saka Yeah, ito lang ang at saka successful ang pagparty-party namin. Nakita ko yung tatlong classmate ko. So, iba na pala ang mga mga mukha pag ano na mga kamuis, pag mga sixties na. <laughs> Ang mukha pag sixty-two na mga citizenship na mga kamuis, grabe. Iba na talaga eh. Nakita ko yung classmate na payat, <laughs> ang isa parang taba, ang isa parang masakit na. Oh, nag grabe mga kamuis. Ma, pag ma-meet mo talaga mga kamuis, for example, ang batch eighty namin, hindi ako maka, maka-attend kasi ngayong December. Ang December pala mga kamuis is magbigay lang kami ng, kasi hindi kami maka-attend, magbigay kami ng five thousand each yung hindi maka-attend, yung nasa labas. <laughs> Oh, grabe, kilaki-laki mga kamuis. <laughs> Pwede naman yun, sige lang, basta kay maka, maka ano sila, maka, maka-party sila mga kamuis. Yung ano na lang sa mga ibang na wala, wala ding pera ba, mm, yung iba walang trabaho. At saka ito na lang as para sa kanila, maka-help din sa kanila sa ano nila. Sa sunod na ako mga kamuis, maybe in two years. <laughs> May ano, batch eighty, pupunta ako doon sa Philippines, puhunan lawas. Mm. I will try also na makabalik. One time lang ako naka-attend, yung two thousand nineteen, nag, yung before sa COVID mga kamuis, nakapunta ako ng batch eighty, pero na-late na din kasi may election. At saka, at saka pag election pala sa atin mga kamuis, maraming uuwi. Maraming uuwi ba sa ano, sa Camotes, sa Cebu, galing sa Maynila or galing sa labas. Mm, grabe mga kamuis, kay puno-puno sa at that time, no, yung barko na sasakyan namin, tat, apat na mga kamuis, apat na barko sa gabi na ito. Nagsunod-sunod sila patungo sa Camotes, yung island na tinirahan namin sa Cebu is Camotes Island. Grabe, nagsunod-sunod ang apat na barko na, ang yung mga butante ba, mm, magbutar sila sa Camotes mga kamuis. At saka ako, wala na akong ano, late na. Late na kasi maraming tao at full, fully book ang mga ano, ang mga ang mga barko ba. Mm, mabuti na lang na ano kami, nakasakay kami sa gabing ito. Kasi hindi kami magkita sa mga ano ko, late na ako. Ang pagdating ko mga kamuis, ang iba uuwi na. <laughs> Ano na lang, ano na lang, <laughs> mga ten or mga dose na lang ang naiwan doon na nakita ko mga kamuis. Ang iba uuwi na daw, grabe. Ang sabi ko, my God, ano ba yun? Mas mabuti pa hindi na ako uuwi.
<laughs> At least nakita din kami sa kapatid kong iba. Nagpicnic pa kami. At saka birthday niya. Mm, ito na lang ang ano ko na nagkakita kami sa mga kapatid ko rin sa two thousand eight, twenty nineteen. Yung twenty eighteen, nagpunta din ako sa, sa Cebu, <laughs> uh, sa with asawa ko, yung twenty eighteen sa convention sa Maynila. Mm, doon kami sa Maynila. At saka punta kami sa Camotes. The rest of our vacation, of our convention, nagpunta kami sa Camotes. Mm, nga na ano lang. Uh, ano yun, Oktubre. Oh, nakaano kami ng kalag-kalag doon mga kamoy sa, sa Camotes. First time naka-attend ako ng kalag-kalag <laughs> in my life since nga ikasal kami ng asawa ko. Never pa ako nakapunta ng Pasko mga kamoy sa atin. Kasi may pamilya na din ako at saka marami din kami dito. Pero next time, pag may pension ako, I will try sa Pilipinas mag mag Pasko. Pero pa sa atin, Pasko mga kamoy, maraming mag, magkaroling. <laughs> Mas mabuti dito, walang mag, not so like in the Philippines. So really, sabi nila sa Camotes, pa magpunta ka raw sa Philippines mag uh, Pasko, kay daming mag ano, makita nila ang puti. Uy my God. Mas mabuti pa <laughs> hindi magpunta na lang Kamoys, padala na ng pera. <laughs> Uh, so, I will try next time na mag uh, mag uh, puhon maayong lawas kun ma kung mag, mag magka-pensyon. <laughs> Gusto ko mag one time doon mag magtago lang mga kamoys doon lang sa loob. <laughs> Pamilya lang, mabili ng mga bigas. Ito na lang ang gift ko. Parang walang gulo. <laughs> Makakain pa mas mabuti. So mga kamoys, na ano ko na, mag, mag ano pa ako mga kamoys, alas dos na. At saka, nagtupi pa ako. At saka, I will, ito lang mga kamoys, yung ano, yung pagbalik namin, oh, I, I will, I will, I will tell you, yung pagbalik namin galing sa Camotes mga kamoys, from, uh, from Camotes to Cebu, o sa Cebu mga kamoys, five days din kami nakastay. Pagbalik namin, I will tell you another. <laughs> At saka nagkita kami sa ex-chief namin yung sa nineteen eighties, no? Na chief ko, nineteen eighty-two, eighty-three, na transfer ako. So, from the opening sa uh, Ozamiz mga kamoys, uh, na-transfer ako after two years, nineteen eighty-two ako nakatrabaho sa opening, no? So, eighty-three, eighty-four o eighty-five, o doon ako sa Dipolog na assign mga kamoys. At saka, yung chief namin na single noon, oh, may ano pala siya, ano, may nag-asa, nag-asawa na siya ngayon ba, may, may pamilya na din. O noon, ano pa sila, parang nobya, pero ano ba, parang, parang hindi ko sila nakita na nobya at nobyo, pero magsayaw sila noon, mapang Pasko, very ano sila ba, labing-labing.
At that time, yung nag-transfer ang ex-chief ko sa Dumaguete, oh, doon, nag, ano din sila, uh, yung babae as bookkeeper, mga Chinese sila mga kamuis. O, susunod din ang babae. Doon na, na ano ko, narinig ko later, later na ha, na nagminyo, natuloy pala sila, um, natuloy, um, mga gwapo-gwapo sila mga kamuis. <laughs> At saka, yung ex, ex ano ko, yung ex, ah, uh, yung ex uh, chief ko, oh, ano pala siya, the same, ano lang siya na, gulang-gulang niya siya ng konti, pero gwapo lang gihapon mga kamuis. Mm. At saka yung babae na payat-payat sila, may tatlo silang, ah, dalawa o tatlong anak. Mm, mga nurse daw ko ng mga anak niya. At saka, oh, nagkita kami at saka gianyaya ko sila mangain. Hindi ko pala akala, akalain na mag-meet kami through my friend here in Germany kasi mga kaibigan daw nila sa mga high, uh, mga college days ba nila. Um, kasi magpunta daw palagi sa bahay nila sa Malabuyoc. Um, taga Malabuyoc yung taga yung friend ko dito sa Germany, taga Malabuyoc. O yung mga Chinese magpunta daw sa kanila sa Malabuyoc noon. Um, best friend sila. Um. At saka at least nagkita kami through through with my friend here sa Germany. Mm. At saka nakapunta ako, first time nakapunta ako ng casino mga kamuis. Mag-ano pala sila para mga da, mga rich sila mga kamuis, mga Chinese, mga rich nga Chinese magpunta sa casino. Ako, taga taga bundok lang ako eh. <laughs> Never pa ako nakapunta ng ano, first time lang ng nag ano ng casino mga kamuis. Hay, first class yun sa no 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 Star sa Cebu, yung bago ngayon na malapit sa Sim, uh, Seaside Mall. Grabe mga kamuis. Akala, hindi ko akalain na ito pala ang ano. Grabe, first class. Parang mall tingnan, one, two, three, third floor, fourth floor. Doon ang casino sa pinakatuktok at saka grabe, maraming tao naglaro doon. At bawal ka mag-video mga kamuis. Yung si asawa ko nag-video, nakita niya ang ang ano ba ang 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 security guard, nakita nakita niya na nagpicture si asawa ko, pinadelete mga kamuis. Bawal mag yung maglaro ba, bawal mo nang bawal mo videohan. Mm. Ang binidyohan ko lang yung mga wall at saka casino. Ito lang. Pero hindi ako nasakspan. <laughs> Hindi ko nasakspan so hindi ko nag ano sa may naglaro ba. Layo lang mga wall at saka yung kay ganda-ganda, mga very colorful mga kamuis. At saka yeah, doon ako na nakakita how to play kasi pinaano niya, sabi, I will I will make an example how to play. Sabi ko, sorry, I don't know how to play. <laughs> Taga-bundok lang kami. Sinabihan ko, never pa kami nagpunta sa asawa ko doon sa Germany ng casino. <laughs> Mga na Oktoberfest lang, mga misa-misa lang, wala, ah, hindi yun sa amin. Sila mga rich sila mga kamoys, mga Chinese ba? Mahilig sila sa mga ano, mga, mga casino. Grabe. Baka nanalo din siguro sila ng pera mga kamoys, no? Mm. Kasi bakit hindi, palagi sila doon na nagpunta. Mm. Ako, di auto sila mga kamoys. Mga maganda pang auto nila. Sabi ko nga, nas, na, nahiya, nahiya ba ako? <laughs> Sabi ko, wala, sorry, that is our, <laughs> hindi yun sa amin. <laughs> Laro. Ano lang, bingo-bingo lang sa Germany. <laughs> So mga kamoys, at saka, yeah, yung pagpunta ko sa Cebu, marami pagbalik namin, at saka naka, ano ako sa S S S din. May ano na ako, pension letter. <laughs> Kung makabalik sa Pilipinas, pwede na mag loan, loan mga kamoys. Pero I will pay monthly contribution to continue my S S S. Kasi sa single pa ako niyan. At saka hindi na process noon. two thousand eleven nagpunta kami sa main S S S. Pero walang nagawa kasi through my kapatid hindi niya nagawa. Mas mabuti pa personally mga kamoys puntahan ang S S S. Sayang nga hindi ako nagpunta yung pag-uwi ko two thousand eighteen. Mm, it's my fault. two thousand nineteen nagpunta pa rin ako. Mm. Pero ngayon is okay lang. Uh, pag, pag seventy ko, pag uwi ko doon, makaloan ako, makapayag ako siguro mga kamoys. So I will pay contribution monthly one thousand mm, para ma, ma ano yun siya, uh, ma, ma-loan ko ang lahat from before and now, ma-loan ko. Mm, i, ano nang payag mga kamoys. Okay mga kamoys, thank you for watching. Have a blessed Monday po. Bye-bye!